Patingin na ang dala mo, Noy. Ayos ah. Dami yan ah. Kahuli kayo. <laughs> Mukhang maliit ang balde mo, Noy ah.
Oo, maliit nga.
Baka mapuno natin yan ngayon. <laughs> Kararating nyo lang.
Mangawil pala kayo?
Oo, kasi wala tayong ulam eh. <laughs> Wala tayong ulam, sir.
Tatok.
Kami na tayo, sir. Wala tayong ulam.
Sige.
Eh, malaki palang bangka mo eh.
Hindi pa tumatakbo sa ngayon, pero tatakbo rin. Yun lang, hindi namin alam kung kailan. Kaya doon.
Ako liblib yung langit ngayon ah. Buti na lang ano, kahit
Maganda yung ano namin ngayon kasi medyo makulimlim.
oh, hindi mainit.
Ganda yung panaon.
Hindi mainit. Hindi mainit na well.
Panahon.
Kaya doon kami pupunta sa area na yun. Taas ko.
Ang buya.
Ay, nang sunog.
Meron sunog mga katribo sa sobrang init, sunog. Pati yung balat.
Yung sunog sa gubat, sa bundok, namatay na. Napatay na ng 2 araw na ulan.
Yeah.
Oh.
May nagabundak sa kan. Malaki pero baliwala oh.
Ano? Ano?
Ano, Jum? Jum. Yun na.
Mo naman yung dulo ng ano ko, parang may huli na sa bigat ng pamato ko. <laughs> Ganun talaga mga katribo kasi wala tayong weights dito. Ayan.
Yan po ay hindi scripted. Totoo pong pangyayari yan. Kaya ramdam na ramdam po namin dito kung gaano kahirap
Ang bugal.
Nabitas sa putian da rin.
mangisda. Hindi kagaya ng iba.
Baka may nag-compressor sa baba para maglagay ng huli. Nakawala yata. Ay, meron andyan.
Ayan o, ayan o.
Yan oh.
Sap-sap.
Sana all.
Sap-sap.
Kahit silay-silay lang yan, pero totoo.
<laughs> Silay-silay.
Silay-silay.
Sila'y maamo. Wow, sana all.
Silay-silay.
Pero totoong pinaghirapan po yan. Totoong inabangan at naghintay.
Ito na. Grabe oh. Tali rin. Tayo natin ang kanya. Uy! Yung pantalo ko pa itong buliyo.
May gusto tayo.
Yun. Ano nga na kuto to?
Ibulong mo ito nga po.
Aray! Baterang kuto tunda.
Atira.
Uy, nakabitaw pa yata.
Iyo, sabay-sabay oh.
Sinong unahin mo videohin?
Uy!
Uy, dalawa oh.
Uy, dalawa oh.
Oh, isang ano pero dalawa.
Bato.
Kuha, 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 kuha.
Isang nylon.
Kala ko yun eh sa akin.
Ano yan?
Pero malaki yun eh.
Pambihira.
Yan na, mayroon.
Yan oh, lutaw.
Gandang buhay.
Lapo.
Lapo. Good size yan, oh.
Oy. Oh, good size oh.
Dos.
<laughs>
<laughs>
Ayos ah.
Hindi pala, mga 0.4.
4 grams. 3.
4.
Tres.
No.
Sana all na uli ng lapo. Sarap. Sarap nun.
Sarap nun.
Sarap ng lapo. Pambihira ng lapo. Ay, sana all.
Yan ang tunay na suno.
Mga katribo, ganda ng spot dito.
Maganda yung spot.
Ini nga ang roman ba?
Ang ating bida, may huli na naman, oh.
Oh, yun.
Wow, grabe, lanuan.
Wow.
Una.
Anuan.
Lanuan.
Sarap sabaw.
Uy, sarap yan.
Sabor.
Grabe si Di Garcia, walang sinasanto.
Sa ulo na kuha oh.
Sa ulo, oh, grabe, wala pala sa bibig yan. Technique.
Iba walang.
Hindi na nakuha sa ulo. Ay, sa ano?
Hindi niya na kaya sa.
Sa ulo lang.
Sana all.
Hindi niya na kaya sa ano.
Tira may baby, para ano kurang wan.
Bakit ba't kang tulong?
Yun, baka na. Meron na.
Tika. To.
Grabe, nakahuli ng pawikan, no?
Ipit sa dagat.
Bro, dito mo yan.
Salubungin mo yung suno.
May huli ka?
Baby na suno.
Yeah, ito ng pag-asa.
Yan lang ba ang pag-asa? Pag-asa West Philippine Sea?
Pag-asa sa lahat.
Oh.
Buong puti yan.
Oho.
Oh, ha?
Oho.
Yun pala eh.
Dali, oh!
Daling dali.
Puti yan, dalawa. Sana all.
Isdang bato.
Nahiya na siguro siya sa kawil ko.
Hmm?
Nahiya.
Palitan mo yung kawil mo, ano?
Sabit mo dito yung putihan niya. Lukuhin natin yung manonood. Ano? Yan mo na.
Ipitin mo muna. Baka mamaya. Sayang pa yan.
May pain tapos putian ang nagsubad.
Yung mga teknik. Ginagawa nga doon sa kanipo. Kaya dito hindi natin gawin.
Kami po nasa aquarium.
Lagay mo na ito dyan. Mga gumaganti ah.
Putian.
Sombrero siguro yan eh.
Sa sombrero siguro yan eh.
Ang naman kaya ito. Silay.
Ha?
Si Silay.
Silay, silay.
Ah.
Silay mga katribo.
Ayan, sila eh. Sila'y isda.
Uy, uy.
Uy, mag-alis pa yata.
May turotot doon, ayun. Turotot. <laughs> Kuha ang turotot.
Laki-laki ito.
Ano yung video mo?
Ito na, wag na. Okay na.
Ah, na.
Malaki-laki ito. Okay. Sana hindi makabitaw.
Ubos na ba naman yan?
Yan ang maganda pamain.
May suka ba?
Sarap yan kilawin.
Oo.
Malat-alat. Ano.
Wow, lanuan.
Meron yung kaliskis niyan. <laughs>
Sana all. Ah, mabuti pa si Kuya Gardo.
Ingat na yata yung ano ko. Aking gawin. Ingat na nito ko eh.
Na mga kutot!
Sige, dalawa dos.
Sakto lang sa bunganga. Tituknoy.
Walang problema ba? Bilhin mo na yung ano, nahuli kong ano. Nahuli kong siyokoy. Kod kod parat meron na.
Oops. Alright. Ari-ari mo ang kwan.
Amay biwat tiya.